Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po ako sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyo lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, maraming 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 salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming maraming salamat din po sa inyo lahat. Sana huwag po kayo magsawa mag-subscribe at pagpatuloy niyo po lang ang pagtulong po sa akin at tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Uh, at sana po ay uh, huwag niyo pong ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat mag, magtulungan, uh, magmahalan, at higit sa lahat, huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat ng inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, tiktik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ito po, uh, isi-share ko po sa inyo ay yung upang mag-ibang anyo, Hiwaga ng Pangasinan. Dapat po ito ay huwag nyo pong gamitin po sa kasamaan. Gamitin nyo lamang po kung may halimbawa po ay may naghahanap po sa inyo na tatangkain po kayong uh, patayin o tatangkain po kayong may gagawa po sa inyo ng uh, mga kabulustugan. Uh, dapat po ay i-kon nyo po, huwag po kayo mag-kon po. Uh, isi-share ko po sa inyo para hindi po kayo makilala o kon po kung tatangkain, may magtatangka po sa inyong buhay. Uh, o basta gamitin nyo lamang po sa kabutihan lamang po ito, huwag sa kasamaan. Kung ikakasi po sa inyo, swerte po kayo kung ikakasi po sa inyo ito agad. Napaka uh, kon po itong orasyon na po ito. Uh, uh, big level po ito, uh, high level po ito na aking ibabahagi po sa inyo. Hindi ko pa nasubukan po ito pero uh, siguro i, uh, ipagkakaloob ko po sa inyo para malaman po ninyo na may ganitong usapin po na uh, upang mag, mukhang ba, matanda o mukhang bata. Uh, sana po tiwala lang po sa sarili at uh, huwag kayong magduda kasi hindi ko pa rin po ito nagamit. Pero kung sakasakaling ipagkaloob sa inyo ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat ito, mapapagkaloob po sa inyo ito. Pero yung mga orasyon na po ito ay subok na subok na orasyon na po ito. Uh, Ngayon ko lang po ibabahagi po sa inyo para baka sakaling mapandar po ninyo. Uh, pero pag gumagawa po kayo nito, dapat po ay kung po uh, i- i-memorize nyo po para kung po. Dapat dito huwag nyo pong gamitin kung hindi nyo mai-memorize po. Maganda po dito kung may poder po kayo, isama po nyo sa devotion nyo o nagdasal po kayo para kung po. Uh, pamamaraan po, isulat sa parchment na paper, uh, parchment paper gamit ang gintong tinta, gupitin ng parisukat. Ang gupitin ng parisukat, yung pang ganito lang po, uh, parisukat. Sukat dito, sukat dito, sukat dito, sukat dito. At kung sa grand po, buhayin at binyagan. Matapos gawin ito ay magdasal ng taimtim. Tapos ay ilagay ang simbolo sa kaliwang kamay at i-haplos ito sa mukha. Yan po. At upang mamukhang matanda, ang pagsulat po ay isulat mo nyo sa kabila upang mamukhang matanda. Tapos isulat nyo rin po sa kabila ito. Ayan, may susi po. Uh, yan po. Tapos yung kung gamitin mo sa upang magmukhang matanda, eh, yung gamitin nyo po yung mukhang matanda, huwag yung mukhang bata. Ito po ay ang baliw, ah, kung ang gagamit po ay mukhang matanda, uh, ito po ang gamitin nyo para hindi kayo makilala magmukhang bata. Ay kung matanda, bata po yung kwan po, uh, ito pambulik sa kanya mukha ito. Uh, ito yung ito yung kwan po, uh, kung mukhang matanda, ito ang mukha niya matanda, tapos ito mukhang bata, babalik po sa kanya itong uh, kwan po. Kaya dapat po ay uh, pag gumagawa po kayo ng ganito ay tiwala sa sarili, focus po sa sarili, huwag magduda, huwag uh, magkun po ng negatibo, kundi positibo lamang palagi. Para ikasi po sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At narito ang orasyon pang magmukhang matanda po. Uh, Sakin, anuki, kulan, ikuki, nikas. Sakin, anuki, kulan, ikuki, nikas. Sakin, anuki, kulan, ikuki, nikas. Asa upang magmukhang bata. Bakur, a, kaha, kurik, haka, habab, hahab. Bakur, akaha, kurik, ahaka, hahab. Bakur, akaha, kurik, ahaka, habab, hahab. At tapos susi, uh, diski, uh, susi po, uh, diski na susi po, isang beses lamang po. Yan po ang orasyon po ng uh, upang maging ibang anyo, hiwaga ng Pangasinan.
I'll be there forever and a day. Always be happy. That is the part of me. I could hit you Tony and time for you. I would take a look in my face. It's your time to a place. This word to you. Maraming maraming salamat po. Sana po naintindihan po ninyo. Pasensya na po kayo kung medyo nakukulang po ako sa paliwanag. Uh, sana po maunawaan po ninyo. Pero yung mga binabahagi ko po dito ay talagang subok na uh, bisa po ang kapangyarihan ng mga orasyon na binabahagi ko po sa inyo lahat. Uh, kung gusto po niyo, uh, para sigurado po, uh, uh, magdasal po kayo ng time-time sa kwarto at doon nyo po ito gamitin po. Yung wala pong nakakarinig na kayo lang po ang nakakaalam. Pero basta gamitin po nyo lamang sa kabutihan po ito at higit sa lahat po, uh, tiwala sa sarili, focus sa sarili. Maraming salamat po at huwag mong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. Maraming salamat po.